Samantala, inihayag naman ng Armed Forces of the Philippines na muli nitong gagamitin para sa susunod na misyon sa bahagi ng Ayungin Shoal ang resupply boat na Unaizah May 4. Ito nga ay sa kabila ng pinakahuling panghaharas na ginawa ng mga tauhan ng China Coast Guard dito sa pamamagitan niya ng pambobomba nito ng water cannon laban sa mga barko ng ating bansa. Mga kabombo at Ka-Star Nation, ito nga po ay nagdulot ng pagkabasag ng windshield ng naturang sasakyang pandagat na ikinasugat naman ng apat na individual na lulan nito. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos, sa ngayon ay kasalukuyan na aniyang kinukumpuni ang naturang barko na madali na lamang sapagkat papalitan lamang ito ng windshield at CCTV cameras. Kung maalala, una nang inihayag ng naturang opisyal na isang test mission lamang at walang kargang supply ang Unaizah May 4 nang mangyari ang kamakailan lang na insidente ng pangbubuli ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Bahagi ito ng ginagawang pagsusuri ng mga kinaukulan upang alamin kung kakayanin ng naturang barko na makalapit sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal na isang low tide elevation. Ang Unaizah May 4 kasi ay dalawang beses na mas malaki kumpara yan sa ibang mga resupply boats na ginagamit ng militar para sa kanilang rotation and resupply mission sa nasabing lugar at may posibilidad itong sumadsad din sa isla nang dahil yan sa malalim nitong hull. Samantala, hanggang sa ngayon ay nasa ilalim pa rin ng pagkukumpuni ang isa pang resupply vessel ng militar na Unaizah May 2 na nauna na ring nagtamo ng malaking pinsala ng dahil pa rin yan sa ginagawang pambobomba ng tubig ng China. Ngunit sa susunod anila na buwan ay inaasahang matatapos na rin at magiging operational itong muli.
Sa karagdagan pa ring mga balita sa oras na ito, abay suportado ni Marshall Island President Hilda C. Heine ang Pilipinas sa isyu nito hinggil nga sa West Philippine Sea, partikular na itong ginagawang paglusob at pangaharas ng China Coast Guard sa mga barko ng Pilipinas sa bahagi ng pinag-aagawang teritoryo. Ginawa ni President Heine ang pahayag nang mag-courtesy call ito kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kahapon sa Palasyo Malacañang. Nagpahayag ng pagkabahala si Heine sa pagiging agresibo ng China sa West Philippine Sea. Hinimok rin ng Pangulo si Pangulong Marcos Jr. na ikonsidera ang pakikipag-ugnayan sa Pacific Islands Forum. Kinukonsidera din ng Pilipinas ang Pacific Island Forum bilang mahalagang platform para paigtingin pa itong kooperasyon sa Pacific Island countries. Tiniyak naman ni President Heine kay Marcos Jr. na tutulungan nito ang Pilipinas sa anumang desisyon ng bansa na may kaugnayan sa naturang forum. Nakahanda din ang Marshall Islanders na magbigay suporta sa Pilipinas sa regional and international area.
Lubos naman nagpasalamat si Pangulong Marcos Jr. kay Heine sa suporta nito sa bansa, partikular na sa West Philippine Sea. Noong 2023, ang kabuuang kalakalan na pinasok ng Pilipinas sa Marshall Islands ay umabot sa 36 million US dollars. Sa export naman na may value na nasa 3.5 million US dollars at imports naman na mayroong halaga na 32.4 million US dollars. Nasa 1,500 Filipinos naman ang nagtatrabaho sa Marshall Islands.